Kita mo tong past and present leading man ni Kathryn Bernardo? Hindi natin pag-uusapan kung sino mas pogi sa kanila. Pag-uusapan natin kung sinong mas mayaman sa kanilang dalawa. Alden Richards versus Daniel Padilla. Sino ang mas mayaman? Tara, alamin natin. Unahin natin ang endorsements. Sino sa kanilang dalawa ang mas marami ang ini-endorse na produkto o brands? According to some reports, nawalan si Daniel Padilla ng 4 na endorsements. As of now, meron siyang 7 active endorsements. Pero nung sila pa ni Kathryn Bernardo, hamak na mas marami ang kanyang ini-endorse na brands or produkto. Eh kamusta naman si Alden Richards? Ito yung ilan sa kanyang mga endorsements. Ang dami, no? Well, that is because he is the new face of TV ads. Halos lahat pinatos ni Alden. Actually, pangalawa siya sa GMA7 bilang most in-demand endorsers ng mga brands. Pangalawa siya kay Dingdong Dantes. Kaya sa kategory na ito, obvious na panalo si Alden Richards. Pag-usapan naman natin ngayon ang mga bahay at sasakyan ng dalawang ito. Una, si Daniel ay mayroong 2-story house located in Fairview, Quezon City. Nako, dito na talaga bumabawi si DJ. Dahil kung usapang kotse, sandamakmak ang kanyang nasa car collections. Una, mayroon siyang Black Dodge Challenger RT 2013 na ang presyo 3 million pesos. Meron siyang Hyundai Grand Starex worth 2 million pesos, 1967 Ford Mustang GT500 worth 4 million pesos, 2016 Red Corvette Stingray worth 9 million pesos, 1966 Pontiac GTO worth 3 million pesos, Porsche 718 Boxster S worth 5 million pesos, andyan din ang kanyang Lamborghini Huracan Spyder 2018 worth 29.6 million pesos, Red Dodge Challenger 2016 na ang presyo ay 3 million pesos, Jeep Wrangler worth 4 million pesos, at ang kanyang Triumph Motor na ang presyo ay 1 million pesos. And take note lang ha, dahil the list goes on because aside from cars, napakarami rin big bikes ni Daniel Padilla. Well, nung nasa rurok siya ng kanyang karera, nung sila pa ni Kathryn Bernardo, eh talaga namang napakarami niyang kinikita. Kaya hindi na rin nakapagtataka na marami siyang naipundar ng mga sasakyan. Pero kamusta naman si Alden Richards? May laban ba siya dito? Well, pagdating sa bahay, meron siyang 2-story mansion sa Laguna at pagdating naman sa sasakyan, ito ang kanyang nasa listahan. Meron siyang Ferrari 458 worth 18 million pesos, Jaguar XE Sedan worth 4.2 million pesos, Range Rover worth 12 million pesos, Mitsubishi Pajero worth 3 million pesos, Hyundai Santa Fe worth 2.5 million pesos, GMC Van worth 4.5 million pesos, Toyota Land Cruiser worth 5 million pesos, Mercedes AMG GTS worth 14 million pesos, at Honda X-ADV 750 worth 805,000 pesos. Kaya kung usapang mga naipundar ng mga ari-arian at mga sasakyan, dito lamang si Daniel Padilla.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang kanilang mga active projects. As of now, nagbabalik loob si DJ sa kanyang musical career. Kung titignan natin ang kanyang Instagram, puro gigs and concert ang kanyang pinagkakaabalahan. Naggi-guest siya sa kung saan saang events, lalo na sa mga probinsya. Eh, kamusta naman sa TV? Parang di na natin madalas makita si Daniel Padilla. Well, ayon sa aktor, sekreto pa lang daw muna ang kanyang mga upcoming projects. How about Alden Richards? Well, kaliwa't kanan ng kanyang proyekto. Una, of course, nandyan ang kanyang latest movie with Kathryn Bernardo na Hello Love Again na talagang humahataw sa takilya ngayon. Pangalawa, although wala na siya sa Eat Bulaga ngayon bilang host, may mga nagsasabi na parte pa rin siya doon at maaari pa rin maging guest every now and then. Pangatlo, syempre nandyan yung every weekdays mo siyang napapanood sa programang Pulang Araw. Then pang-apat, bukod sa TV, makikita mo rin siya sa mga magazines bilang cover gaya ng Lifestyle Magazine at sa Preview Magazine kung saan kasama niya sa cover si Kathryn Bernardo. Aside from that, bench model din siya. Sa kategoryang ito, obvious na si Alden pa din ang panalo. Now, let's talk about businesses. Sino ang lamang pagdating sa negosyo sa dalawang binatang ito? Unahin natin si Daniel Padilla. Meron siyang franchise ng KFC, meron din siyang clothing line na The Rail sa Uptown Center in Quezon City. Tapos nagulat ako dito kasi si Daniel Padilla din pala ang may-ari ng biggest immersive theme park named J Castles located in Batangas na nag-viral lang lately. Co-owner rin siya ng isang restaurant sa Dubai. How about Alden Richards? Ano yung mga negosyo niya? Well, hindi siya papatalo kasi meron siyang McDonald's na franchise sa Laguna. Meron rin siyang franchise ng Concha's Garden Cafe sa Quezon City, Cavite, Tagaytay at Laguna. At bilang isang gamer, inilunsad niya rin ang Myriad Corporation kung saan mayroon siyang mga players gaya ng mga larong Mobile Legends. Meron din siyang newly launched na bar na tinawag niyang Stardust sa Makati. Kung i-estimate natin yung valuation ng kanilang mga negosyo, panalo dito si Daniel Padilla. So the score is tie, 2-2. Kaya naman tapusin na natin ang laban at alamin natin ang kanilang kabuuang net worth. Fun fact lang ha, ang dalawang aktor na ito ay kasama sa richest Filipino celebrities ng 2024. Daniel Padilla is now worth 650 million pesos. Samantalang si Alden Richards naman ay mayroon ng 745 million pesos. Kaya pagdating sa net worth at total na yaman, lamang si Alden Richards. Kaya ang panalo sa laban na ito, Alden Richards. So ayan na nga ang sagot. Mas mayaman si Alden Richards ngayon. Sa tingin mo, nakaapekto ba si Kathryn Bernardo sa net worth at yaman ng dalawang binatang ito? Tara, pag-usapan natin yan sa comment section.